Ha? May dala akong papel, guys, saka ballpen para makuha. No, Nay, lagay mo yung paa mo dito, Nay.
Oo, parang tanga.
Para makuha natin yung sukat ng paa nyo. Para meron kayong pansimba. Ayan. Lalagyan natin ng pangalan to. Nanay Odette. Kamusta, mga kapatid? Meron tayong bibisitahin ngayong hapon. Atin pong babalikan at kakamustahin si Nanay Odette at sila Nanay Delia. Meron tayong dalang pasalubong sa kanila. Ang chooks po na galing po sa utol ko kay Maning. Saka po ang pizza galing naman sa atin. Saka po ihatid po natin yung solar na binigay ng kapatid ko na si Ate Lori. Kasi po napansin niya, madilim po doon sa loob ng kwarto. Kaya ihahatid po natin yung solar, tayo na rin magkakabit. At tara, samahan niyo ako kay Nanay Odette at kay Nanay Delia at sa pamilya nila. Nakaporma si ano ah. Nakaporma si Kenneth ah. Kilala mo ba ako, Kenneth? Ah, mas marami pala aso dito. Oh, Nay. Oh, kamusta? Kilala niyo pa ako, Nay?
Opo naman.
O, tara po sa bahay niyo, Nay. Nakaporma si Nanay Delia para may data.
Hindi po kami.
Ah, sisimba po kayo? Mabuti nabot po kayo. Oh, tuwan-tuwa si Nanay Delia eh. Kamusta po?
Ito po.
Oh, tuwan-tuwa si Kenneth eh. Akala ko may date si Nanay Delia eh. <laughs> Ah, na pizza oh.
Ay, salamat.
Tapos po ito, ulam nyo para mamaya. Bigay po yan ng kapatid ko.
Ba, salamat po.
Na ito, may dala akong ano, may dala po akong solar. Madilim, oh, luma na yung solar nila eh.
Ay,
Ako na magkakabit. Sa loob po ba meron kayong ano?
Meron po.
Solar?
Meron po.
Ah, meron kayo?
May ano po yan, pagdating po ng mga bandang alas.
Ah, saan natin kakabit to isang solar nyo?
Ah, si Martin.
Opo.
How? How? Hindi kaya Martin.
Paalis po ba kayo, Nay? Ah, sisimba po kayo. Nanay, oh.
Ah, salamat po. Eh po.
Ay, salamat po.
Ah.
Oh, ang galing na ni tatay, oh. Tatay.
Mahirap pagka nakandidato lang, saka tumutulong.
Ay, opo. <laughs>
Kaya kahit hindi na.
Ang dami pala tumutulong kay nanay, ba?
Sige, diyan ako.
Opo, thank you po. Pagtulong po kala Nanay Odette. Oh, nanay, oh, ang lakas, oh. Kakabitan. Dito natin lalagay ito, nanay. Saan ba natin pwede ilagay ito?
Kenneth po. Oo.
Oh, nanay, oh, tingnan mo, oh. Nababago pa, parang disco. Parang sumayo si Kenneth ito. Ano, Nanay Delia, no?
Opo.
Aka na, wag galawin.
Ito.
Ulam niya, wag mo buksan muna.
Doon mo nga yan.
Pag nakaluto ng kanin si mama mo, saka niyo buksan.
Ay, live na live na po yan.
Kamusta po kayo?
Ito po. Kami po na nangangayas pa. Ay, may ayas.
Oh, nakita ko si Nanay Delia doon sa may kanto. Bihis na bihis. Saka akala ko may date si Nanay.
<laughs> Di ba, may simba po kami ngayon?
Sisimba po kayo? Kayo po ba ay nakakabili pa ng tsinelas?
Abay, hindi na lang, hindi pa ako makabili.
Po?
Hindi pa ako nakabili.
Ma, nakakabili ba kayo ng tsinelas?
Hindi nga po makabili eh.
Ay, hindi makabili. Mamaya kukunin ko yung sukat ng tsinelas nyo. Ah, paa nyo, ha? Tapos, maghahanap tayo ng bibili ng tsinelas nyo. Ano po?
Mm-mm.
Kabit ko lang po itong ano, itong solar.
Nagkamas po ako doon kanina.
Opo. Ah, nagamas kayo?
Ay, sabi ni Nina, pero bukas na, tanghali na.
Oo nga.
Ano mo na mabit yung solar mo dati? Ate mo.
Kaso mo na.
Ano
May pako ba dyan? Oo nga. Ang dilim na kasi ng solar nyo eh. Oh.
Di ba?
Pag bubuksan, ito yan oh. Pipindutin nyo ibabaw. Tapos kabit na natin itong panel. Doon ba sa CR nyo, may ano?
Ay, hindi naman po kami kita.
Ah.
Napakaluwag. Hindi na nga po kailangan sila sa CR.
Ay, dugtong, tulong.
Wag!
Buti nabot namin kayo.
Kasi sabi ko nila, eh, kasi contract, kami nakatamba.
Nung on respond, di po kayo nakasamba?
Dito, gwapo ng process daw.
Opo.
Ayun, isa po.
Ah, lipat nyo na lang po pag ano, mahina yung nainitan, no? No, ate, no, lipat mo na lang pag ano, mahina yung ilaw, ah. Ay, yung init, ah.
Baba, nililipat na namin.
Nanay, kukunin ko sukat ng paa nyo para maghahanap tayo ng bibili ng tsinelas natin. Ha?
Ganito. Ang sipit naman, sa ganyan, 9.5.
Ay, ito nga. Ito, nanay, ha. May dala akong papel, guys, saka ballpen para makuha. No, nay, lagay mo yung paa mo dito, nay.
Oo, parang tanga.
Para makuha natin yung sukat ng paa nyo. Para meron kayong pansimba. Ayan. Lalagyan natin ng pangalan to. Nanay Odette.
Ano? Sama maging ni Chloe si Chanchan eh.
Oh, ayan, Nanay Odette. Oh, sunod kay ano, kay Lapag mo dito, Nanay, pa mo.
Palapad niya na.
Ayan.
Hindi na ng pako.
Okay lang po 'yan.
Hindi na ito ba? Ito ba ko yun?
Ay, Okay.
Isa. Malaki po paa niya sa pako.
Oh, ito kay Nanay.
Oh,
Nanay Delia.
Wow.
Ang galing po. Sino po yung nagbigay ng bigas sa inyo?
Si Apin po Gabrido.
Ah, Apin Gabrito. Salamat po, Tatay Apin Gabrito, sa pagtulong po, sa pagbigay ng bigas kala Nanay Odette. Ang galing po, ano?
Kasi nung pong nakaraan, nung pong mga nagpati mga DSWD, mga sir, mga disabled, ay nagbibigay po ng bigas doon.
Opo. Ah, grabe no po. Ang galing, ang galing naman, no?
Tinatawag kami doon. Sabi,
Ah, sino po yung isa pangalan nung ano?
Yun po.
Ay, isa.
Mabit po yan.
Ah, Ate Mabet, kukunin ko yung ano mo, yung sukat size ng paa mo.
Eh, Mabet din eh. Ito, ang paa mo.
Ate Mabet, upo ka dito.
Po doon. Sa ano po, yan.
Ate Mabet,
Ah, Mabet, ino mo paa mo.
Lagay, eh, lapit mo lang dito.
Dali, ayun.
Dito, dito.
Ang paa mo isa.
Oh, bibili ko kayo ng, maghanap tayo ng tsinelas. Dito, lagay mo isang paa mo. Susukat po natin sukat. Akala ko kanina, may date na si Nanay Delia eh. Hey, anong pangalan mo nga?
Mabet.
Ate Mabet. Parang malaki pa ni Ate Mabet.
Malaki na ako sa akin. Delia, malaki po paa niya sa akin.
Sa ganito, ang
Oh, si Kenneth naman. Oh, Kenneth, subad mo muna yung ano mo, yung sapatos mo. Oh, dito, lagay mo dito yung paa mo. Babalik po ako dito pag tayo nakakuha ng sponsor sa tsinelas nyo po, ano? Okay. Kenneth. Ayan. Nakuha na natin yung mga sukat ng paa nila Nanay Odette. Tapos may ulam pa si Nanay Odette. Tapos may pizza pa. Ah, ano sabi mo, sasabi mo, Nanay Odette?
Maraming pong salamat.
Oh, galing Nanay Odette.
Sa inyo pong lahat. Thank you. Sa aming tulong.
Kala ko hindi nyo na ako nakilala eh.
Nakilala ko po kayo. Si Bulabo.
Ay, ano oras po kayo sisimba? Ngayon na po.
Opo. Titingnan ko po namin ito kung pwede dito. Saka po.
Ah.
Kasi
So guys, kinuha natin yung mga sukat ng paa nila kasi may nakapagsabi sa atin na nahihirapan din silang bumili ng tsinelas. Kaya maghahanap tayo. Mag-comment na kayo kung gusto nung may gustong bumili ng tsinelas nila dito sa video to. Nasa akin na yung sukat ng paa nila. Ang ganda ng suot ni Nanay Delia eh, oh. Ah. <laughs> Ha? Mga bigay, oh, parang dalagang-dalaga si Nanay Delia.
Ah.
Pangsamba po.
Lipat niya.
Ay, nilipat mo na, ate. O, sige po, lipat nyo. O, ate Lori, ito yung binigay mong ano, binigay mong solar para kala Nanay Odette at sa pamilya niya. Tapos, Putol Maning, ito yun, salamat dito sa ulam nila na pinadala mo. Saka dun sa pizza. Ayun, oh.
Ayun na.
Oh. Apir mo na, apir. Pablis mo na kay Kuya Bulabog. Nay, una na po kami, Nay, ha? Kasi po kayo po yung paalis. Sisimba po daw po kayo. God bless po sa pamilya, Nay.
Ay, opo, salamat po.
Sa Pasko po. Basta babalik po kami dito, ha. Pag may dumating na tulong para sa inyo, babalik kami, ha.
Opo. Sige po.
Sige po.
Maraming po salamat po.
<laughs> So yun, nakuha na natin yung sukat ng paa nila tapos po naihatid na natin yung mga pinadala sa kanila. So abangan nyo po muli ang susunod na video dito po kala Nanay Odette saka sa pamilya niya. See you next video po tayo.